Ayan. Hello, Moy! Pakita ko lang yung ginagawa mong pag-ano. <laughs> Pangunguha ng kangkong. Ayan. Inaalis na po yung mga sirang dahon ha, bago anuhin. Bago itali, diretso na tali ang ginagawa ng masugid na mangangangkong. Dito po kami sa Calamba ha. Calamba po ito. Ayan, solong-solo namin ang kangkungan ngayon. Dahil yung iba ay nakauwi na. Ayan, inaalis na po niya yung dahon. Di ako makalapit eh. Ayun, tinalian ba? At inihagis. <laughs> Ayun, dyan niya inihahagis. Ayan. Tapos, nilalagay doon sa bangka. Ayun, may laman na yung bangka. Ayan. O, isa pa, pakita natin uli yung, ayan. Paano si Boy may nangangangkong. Ayan po, paano ginagawa sa kangkong. Ready na po yan, bibilangin na lang, di ba? Bibilangin na lang yan para maka kolekta ng pera. Kung magkano. Ayan. Kanya po itong kangkungan. Hanggang doon po yan, sa dulo. Ito na lang ginagawa ng kuyang ito. At yan ang kanyang ibinubuhay sa kanyang pamilya. Pagkakangkong. At ang anak po niya ngayon ay dalawa na. Sa isang asawa. Ewan ko lang kung... Ayan, gano'n na. Inaano na. Ayan. Ayan. Pag nakaisang dakot na, isang sapo, tinatalian na ng panali, kung ano man. Meron kasi minsan tali. Sila naman, ang ginagamit nila ay lastiko. Medyo magalaw yung aking camera kasi malakas ang hangin. Tapos hawak ko lang. Ayan, pakita ko lang. May nag-uusok. Ayan, may nagpapausok, oh, may usok eh.